Maraming nagtatanong saan mapupunta yung kaluluwa natin pagkatapos mamatay. Literally, saan mapupunta at ano ang mangyayari after mamatay ang isang tao? Pakinggan mo ako maigi, kapatid, kasi ito yung sinaysay ng Biblia kahit ng Panginoong Kristo. Napakagandang tanong po niyan. What will happen after death? Right after death. Yung talagang literal na pag lagutan ng hininga, natanggalan po ng buhay, saan na mapupunta, di ba? Sa cartoons, anime, sa mga movies, ganito ang mga itsura. Pagkamatay, parang may kaluluwa na hindi nakikita ng physical world. Napakarami po kasinungalingan sa mundong ito pagdating po sa right after death. Isa na po dyan, yung reincarnation. Pagkatapos mo, sa buhay na ito, pwede ka daw maging babae. O kaya naman, pwede ka maging hayop o insekto. It's a big lie. Isa po yung pwede natin paniwalaan dito, yung Bible, yung sinabi mismo ni Jesus. Kasi si Jesus, He rose from the death at pumunta siya sa langit. Ibig sabihin, may destinasyon yung patutunguhan ng kaluluwa. Right after death, ito yung gusto kong malaman niyo po, merong destination ang kaluluwa natin. Luke sixteen twenty-two to twenty-four, finally, the poor man died and was carried by the angels to sit beside Abraham at the heavenly banquet. The rich man also died and was buried, and he went to the place of the dead. Tandaan niyo po, yung rich man at yung poor. Yung poor sa langit, sa Abraham bosom. Yan po yung itsura po ng destination. Pangalawa po, yung rich man, napunta po right after death, doon po sa Hades. Ibig sabihin, may destination na agad. Walang pagala-gala po pagkatapos ng pagkamatay ng isang tao. And he went to the place of the dead. There in torment, he saw Abraham in the far distance with Lazarus at his side. Huwag po kayo malilito. Right after death, number one, merong destination agad. Why? Because the wages of sin is death. But the free gift of God, which is Jesus Christ our Lord, yung love ng Panginoon, love of God ng Panginoon para sa atin, binigay niya kapag sumampalataya tayo sa Panginoon. Kaya merong papupuntahan ang mga tumanggap, ang mga nagsisi, ang mga nabuhay sa kalooban ng Diyos. Pero yung mga tumanggi, tinatwa ang Panginoon, hindi tinanggap ang Diyos, hindi tinanggap ang salvation, napupunta doon po sa torment, doon sa Hades. Hades and Abraham bosom po yung destination na dalawa. Ang Hades po, yan yung first part ng impyerno. Hindi pa po yan yung Lake of Fire. Kasi Lake of Fire, naghihintay po yan after po ng judgment. Yung Abraham bosom, ito po ay wala na kasi kinuha na ng Panginoon mga kaluluwa dito na sumampalataya sa Diyos at dinala niya na sa langit. Yung siya po ay umakyat after resurrection. Kaya po, after ng destination po ng kaluluwa, maghihintay po ng judgment ang mga namatay. Ito po ang sabi ng Hebrews nine twenty-seven, at kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghukom. Tingnan niyo pong maigi yung bersikulo po dito. Sa mga tao ang mamatay na minsan Kuwit. At ang pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Napakahalaga po ng kuwit po na yan. Kaya hindi dapat dagdagan, bawasan po ang nakalimbag sa Bible. Kasi yung kuwit po na yan, nagpapahayag po yan na marami pa pwedeng maging taon bago po yung judgment. Yung judgment po na yan, yung Bema Judgment, yung White Throne Judgment, yung Final Judgment. Yung paghuhukom po na yan na hinihintay sa propesiya, po ay nahati sa dalawa. Una pong paghuhukom ay yung sa mga Kristiyano, doon sa mga kumilala sa Panginoon. Awarding po, crowning, yung Bema Judgment. Pangalawa po, yung Final Judgment, yung Great White Throne Judgment. Dito na yung, yan yung mga magaganap. May destination right after death, at yung mga destination na yan, Hades at Langit. Pagkatapos po niyan, mag-aabang po ang judgment na dalawa. Sa mga Kristiyano, Bema Judgment. Sa mga hindi kumilala sa Diyos, yung final judgment. After po niyan, yung righteous o yung saved, rise to live, but the wicked rise to be condemned. John chapter five verse twenty-eight, Do not be amazed at this, for a time is coming when all who are in the graves will hear his voice and come out. Those who have done what is good will rise to live, and those who have done what is evil will rise to be condemned. Malinaw yung sinasabi ng Bible na kapag ikaw tumanggap sa Diyos, merong nakaabang na buhay na walang hanggan. Yun ang destination natin. Pangalawa, kapag hindi ka kumilala sa Diyos at hindi mo tinalikuran yung kasalanan, merong nakaabang sa atin. Kung tatakwil natin ang Diyos sa buhay natin, may nakaabang po na condemnation. Saan mo gusto? Naniniwala po ako na gusto natin doon sa kasaganaan, doon po sa langit na bayan. Kung first time mo palang napakinggan ng ganitong aral at hindi mo alam kung paano mapunta sa langit, para lang sabihin ko sa'yo kapatid, merong Diyos nagkatawang tao at sobrang seryoso nito. Kaya siya nagkatawang tao para iligtas tayo sa tiyak na kapahamakan. Kasi mapapahamak ang tao sapagkat nagkasala tayong lahat. Kaya yung ginawa ng Panginoong Jesucristo sa krus ng Kalbaryo para sa kaligtasan natin. Panampalatayanan natin yung ginawa po niya. Yun ang sabi ng Roma. Mag-confess tayo, humingi tayo ng tawad sa mga nagawa natin kasalanan at patatawarin tayo ng Diyos. Tanggapin natin siya bilang Diyos at tagapagligtas natin. Let me pray for you. Ama, pwede niyo po sabihin ito. Panginoon, salamat po sa oras na ito. Napakinggan ko ang inyong salita. Hindi ko po alam ang gagawin ko after mamatay. Pero hayaan niyo po na bago po mangyari yon, humingi ako ng tawad sa inyo. Tanggapin ko kayo bilang Diyos at tagapagligtas. Patuloy na tulungan niyo po ako mamuhay sa kalooban ninyo. Wala kaming magagawa malibang samahan niyo kami. Kaya dalangin ko po ay patuloy niyo po, Panginoon, na bigyan ako ng lakas, ng loob para harapin ang buhay. Hindi maagaw ng kaaway yung pananampalataya at salita ng Diyos na pakinggan ito at hindi mahok sa mga temptations, Panginoon. Salamat po. Patuloy ko pong binibigay sa inyo ang panalangin ito. Ito po ang dalangin in Jesus' mighty name. Amen at Amen. God bless kapatid kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan. Share this video, follow, subscribe kung napapanood mo sa YouTube or Facebook. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, sa inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless.